Ano yun? Ano yun? Ha?
Ilang oras ka na dito? Putik ka. Ito pa oh, ang dumi-dumi dito. Gumamit ka kasi ng brush, huwag ka puro tubig, magsabon. Roy Jan!
Up, sub.
Giancarlo!
Po.
Ba't kayo tumatawa? May sabon dyan eh. Ito, kunin mo yung mga sabon dito.
Uy, ba't suot mo yung kwintas ko?
Tingnan, tingnan. Ito, necklace mo daw.
Uy, gago to.
Ang ilang yan.
Binato mo pa.
Basura yan.
Putang anti.
Ah.
Wag, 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 uy, wag, wag, uy.
Ina ka eh.
Ay, ikaw.
Ano?
Uy, huwag mo
Ikaw, ikaw, ikaw
Uy.
yan, huwag mo tuwin.
maglinis doon. Kayo na lang maglinis doon.
Uy.
Kayo na lang maglinis doon.
Ang kapal na mukha mo.
Ano?
Ba't kayo maglilinis?
Ah. Gusto mo maglinis kayo doon. Hmm.
Uy, umayos ka, uy.
Ikaw. Ikaw maglinis doon.
Inutusan ka ni Sob, uy.
Ayun, wala, wala sob. Wala rin sob. Kayo na lang magtanggal.
Pakitang tao to.
Kapal na mukha mo.
Gusto nyo, gusto nyo.
Pakitang tao ka.
Pakita ba kasi pare, pakita dyan.
What's up, guys? Ako nga pala si John Carlo. Dati nagbibisyo, ngayon gusto magbago. Boy, may napapansin ka ba sa ano ko? Sa forma ko ngayon?
Matik, tang ano talagang...
Boy, alam mo kung bakit?
Angat ka, ako mag-aangat, ako mag-aangat, ako mag-aangat.
Uy! Wag na, wag na, boy.
Wag na, wag na, wag na.
Boy, alam mo na, pinagtripan ako ni Kurt eh.
Nakita yung kapugian mo, wag na, wag na.
Tamang F T ka dito ah.
Matik, O G yan, O G.
Pingin naman yan.
Huwag ka na kumuha na kumuha.
Boy, tara, pasok na tayo sa loob.
Ano yun?
Smurf, dyan ka na muna.
Ayoko, dito lang ako.
Hindi kami tumambay para mahangin yan.
Kakain pa ako eh.
Nood tayo, baby.
Para makapag...
Tara.
Para makapag-vape kami kasi bawal mag-vape sa loob gawat may bata.
Ay, ah. Huwag ka na mag-vape. Uy, si Sob, oh.
Ano yan?
Ewan ko. Tara, tingnan natin. Chismis tayo.
Ano, dumi-dumi dito.
Ano yun?
Inaano?
Ano yun? Ano yun? Ha?
Ilang oras ka na dito? Putik ka. Ito pa oh, ang dumi-dumi dito. Ang itim-itim mo. Gumamit ka kasi ng brush, huwag ka puro tubig, magsabon. Roy Jan!
Up, sub.
Giancarlo!
Po.
Ba't kayo tumatawa?
Po, nag-ano lang po kami. Nag...
Uy! Maggumamit ka na, may sabon dyan eh. Ito, kunin mo yung mga sabon dito.
Uy, ba't suot mo yung kwintas ko?
Stroy dyan, ayoko ng gulo, akit ako.
Akin yan eh!
So ito.
Oo!
Troy, yung ano mo.
Okay mo.
Sob, pataas pa lang.
Ang ano mo, kapal na mukha mo, gago, bili ko to! Magpaalam ka naman!
Nga, paalam ka kasi, uy.
Alam ko mo, kupal ka.
Tumampaso ka masyado eh, tamo, di na matanggal, ang ba ang baho na na ito.
Bawal nito. Tingnan, tingnan. Ito, necklace mo daw.
Uy, gago to.
Ang ilang yan.
Binato mo pa.
Basura yan.
Putang anti.
Ah.
Wag, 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 uy, wag, wag, uy.
Ang ina ka eh. Ang ina, punong-puno na ako sa'yo, hayop ka eh.
Ano yan, uy? Oh.
Uy, ay,
Basura.
Ano?
ikaw.
Uy, huwag mo tuwin yan, huwag mo tuwin.
Ikaw, ikaw, ikaw maglinis doon. Kayo na lang maglinis doon.
Uy.
Kayo na lang maglinis doon.
Ang kapal na mukha mo.
Ano?
Ba't kayo maglilinis?
Ah. Gusto mo maglinis kayo doon. Hmm.
Uy, umayos ka, uy.
Ikaw. Ikaw maglinis doon.
Inutusan ka ni Sob, uy.
Ayun, wala, wala sob. Wala rin sob. Kayo na lang magtanggal.
Pakitang tao to.
Kapal na mukha mo.
Gusto nyo, gusto nyo.
Pakitang tao ka.
Pakita ba kasi pare, pakita dyan. O ikaw ano?
Uy, putang ina ito, kupal oh.
Kupal, yung peke naman yung kaya baho nun.
Kaya sino, tangina, may kung nagsuot talagang babaho to.
Asim mo.
Maglinis kayo dyan ah. Ha?
Subukan tayo, sub.
Baka kayo sumbong kayo sob.
Loko-loko ka.
Lok pa kayo, ikaw na ano.
Ano, linisin na namin to.
Nanakot ko. Baka ano gawin niyo pa yan ah.
Malinisin, malinisin.
Ano gagawin natin dito?
Malinisin. Ayan, punta, labas tayo.
Ah, tambay lang tayo sa labas.
Ako bahala dyan. Ang ano, wala.
Ah, guys, tatambay na lang kami sa labas. Tago, tago, tago. Kurt, oh, tago, tago, sa buko, sa buko, sa buko.
Oo dyan.
Kanya ba to? Kanya yan, kanya. Tago, tago, tago muna, tago muna. Tatago ko to. Loko-loko ka, kaganti man lang sa hype na yan. Hmm. Bye-bye.